Paano palitan ang pangalan sa ibang language? Kung mapapansin nyo, yung ibang friends nyo, ang pangalan nila ay ibang language ang ginagamit. Makikita mo ang pangalan nila ay nakasulat sa Chinese o di kaya Japanese. Gusto mo rin ba palitan ang iyong pangalan sa ibang language? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo nitong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Facebook apps.
Ayan, kung nasa Facebook na tayo, dito sa may upper right side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then, scroll up. Pindutin lang tong settings and privacy. Pindutin lang tong settings. Then, pindutin lang tong personal details. Then, pindutin lang tong profiles. Then, pili ka lang ng profile na gusto mong palitan ng pangalan. Pindutin lang tong name. Ayan, so nakalagay dito yung pangalan sa apelyido natin. Since kapalit ko lang ng pangalan, ay hindi natin pwede mapalitan yung pangalan ko. So, ang gagawin ko lang, ipapakita ko sa inyo, nickname. So, gagawin ko dito ay pindutin lang tong manage other names. So, kung sa inyo, hindi pa kayo nagpalit sa loob ng 60 days, ay pwede mo siyang palitan. So, ganun din yung proseso. So, lalagyan ko lang siya ng nickname. So, exit lang tayo dito. Punta lang tayo ng Google Chrome. Ayan, sa Google lang tayo. Ta-type lang natin dito ang Google Translate. Pili lang tayo ng gusto nating language. So, palitan din ng yung English, babaguhin lang natin sa gusto nating language. So, pili lang tayo ng language na gusto natin. So, halimbawa, Chinese yung pipili natin, pindutin lang tong Chinese traditional. Ayan, din dito sa detect language, pipili lang natin dito ang English. Then, enter natin dito yung text. So, halimbawa, pangalan ko, Brian. Ayan, so naka-translate na siya. Gagawin natin ay kopyahin natin tong na-translate sa Chinese traditional. So, kopyahin lang natin. Ayan, translate copied. Exit lang tayo dito. Punta lang tayo sa Facebook ulit. Ayan, then, dito sa nickname, i-paste natin. Then, i-check lang natin tong show at top of profile. Then, pindutin lang tong save. So, ngayon naman, titignan natin yung profile ko kung ando na ba siya, nagbago na ba yung pangalan natin. Ayan, so kung mapapansin nyo, ito na yung pangalan natin. Dito nakalagay ay Chinese na siya. So, kung sa inyo, kung pwede na siyang palitan ng pangalan, ganito din yung lalabas, Chinese na yung pangalan nyo. So, ganun lang kadali.